Magandang buhay, Malayang puso. Ayan, nandito na naman po tayo upang magkwentuhan. O, magkwentuhan lang muna tayo mga Malayang puso. At ang pag-uusapan natin yung mga award, este, este uh, problema ng ating pangalawang pangulo ng Pilipinas. Ayan. Ah, akala ko award yung pag-uusapan. Problema pala. Yes, problema itong pag-uusapan natin. Problema ng pangawala, pangalawang pangulo. Ano ba yon mga kamalayang puso? Unang-una, itong uh, galing sa N B I na subpoena na isinerve sa ating pangalawang pangulo. Grabe. Yeah. Ewan ko kung haharapin to ng ating pangalawang pangulo. Sa hopefully, harapin niya ito mga kamalayang puso. Pangalawa, itong isinampang kaso ng uh, kapulisan, ng P N P, Philippine National Police, na direct assault, uh, disobedient to authority, saka yung grave coercion. Ayan, yung pangalawa. Uh, pangatlo mga kamalayang puso, yung ano, yung isinampa ng kanilang, oh, nung dati niyang uh, katikit sa kanilang hanay ng panahon ng eleksyon, itong si Attorney Bobo Gadon. Oh, di ba mga kamalayang puso? Nagsampa siya ng, o nagpetition, oh, nagpetition siya natanggalan ng lisensya sa pagkaabuga, pagkaabogado. Itong si si V P Inday Sara Carpio, Duterte Carpio. Oh, biruin mo. Anong sinabi ni ni Larry Gadon? Dahil isa rin siyang mabunganga noon sa ano eh, sa social media eh. Kaya nabansagan siyang bobo eh. Kung makapagbobo siya, di ba? Eh ngayon, uh, tinanggalan din siya ng lisensya. Uh, kaya wala nang lisensya, hindi na siya attorney ngayon. Siya na nga ay si Bobo Gadon. Hindi na abogado ang tawag sa kanya, kundi Bobo Gadon. Eh kung siya nga daw ay natanggalan ng lisensya, eh bakit itong si uh, V P Inday Sara Duterte Carpio ay hindi matanggalan ng lisensya sa pagka-attorney, pagka, pagka-lawyer?
eh, kinakalaban o binantaan o ano paman ang ginawa niyang mga uh, o mga sinabi niya sa publiko matungkol sa Pangulo ng bansa, sa pamilya ng, pang, ng Pangulo. Di ba? Bakit hindi daw ito matanggalan? Kaya shout out daw sa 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 Supreme Court, sa Court of Appeal. <laughs> uh, yun yung sinasabi ni ni Bobo Larry Gadon. At pang-apat, mga malayang puso, ito ngang inihain ng iba't ibang grupo na impeachment, ang pagkatanggal sa pwesto nitong ating pangalawang pangulo. Apat na mabibigat na problema ni V P Inday Sara Duterte Carpio. Napakabigat yun mga kamalayang puso bilang isang nanunungkulan sa sa ating bayan, sa ating bansa. Bakit? Eh, biruin mo, nailuklok ka, tapos ganyan lang yung mangyayari, ganyan lang yung mangyayari sa'yo. Paano kung mag- mag-step up? Di ba? Kung marami kang sinasagasaang sa ating constitution. Kasi hindi, hindi yan ano eh. Hindi mangyayari yan sa'yo kung wala kang nasasagasaan sa batas ng Pilipinas. Mga kamalayang puso. Ordinaryo ka man o mataas ka man na posisyon sa sa gobyerno, hindi mangyayari yan kung wala kang ginawa na na kamalian sa ating batas. Kaya malaking ano to, malaking award ay este problema sa ating pangalawang pangulo. Hopefully, hopefully mga malayang puso, ito ay uh, matuldukan ng pangalawang pangulo. Sabi ko nga, tumayo siya sa sarili niyang paa, patunayan niya sa taong bayan, huwag ang taong bayan ang magsasabing na kung ano pa man para sa kanya. Sa kanya muna para maniwala ang taong bayan. Peace out.